Respirate again. So kailangan namin siyang ibalik dun sa ventilator.
Eric?
Yung, uh, yung, yun yung uh, machine na nag, uh, nag, uh, nagpa-pump ng, um, ng oxygen sa katawan niya at nagre-release ng uh, carbon dioxide.
Eric, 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 si Mike ito, Mike Enriquez ito, Eric.
Eric, meron ba siyang mga, alam mo, as of last year, sa akin, sa aking interview sa kanya, parang nagbibilin siya, no?
Meron bang sinabing doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon na ni Mang, ni Mang Dolphy, Eric?
Hindi naman sa inaasahan niyang ang masama ay mangyayari, pero uh, sa mga panahon na ito na siya'y may sakit, meron ba siyang mga binibili na sa inyong mga magkakapatid?
Meron bang critical number of hours, uh, twelve hours, twenty-four oras mula ngayon, or uh, forty-eight oras na?
Yes, Korina. Uh, napanood ko nga yun yung uh, episode na yun na tinatanong mo siya na yun na nga yung pinag-uusapan namin magkakapatid, no? Parang, parang ang nag... Uh, yeah, nagre-release ng uh, carbon dioxide.
Eric, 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 si Mike ito, Mike Enriquez ito, Eric.
Eric, meron ba siyang mga, alam mo, as of last year, sa akin, sa aking interview sa kanya, parang nagbibilin siya, no?
Meron bang sinabing doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon na ni Mang, ni Mang Dolphy, Eric?
Hindi naman sa inaasahan niyang ang masama ay mangyayari, pero uh, sa mga panahon na ito na siya'y may sakit, meron ba siyang mga binibili na sa inyong mga magkakapatid?
Meron bang critical number of hours, uh, twelve hours, twenty-four oras mula ngayon, or uh, forty-eight oras na?
Yes, Korina. Yes, Korina.
forty-eight oras na?
Yes, Korina.
forty-eight oras na?
Uh, napanood ko nga yun yung uh, episode na yun na tinatanong mo siya na yun na nga yung pinag-uusapan namin magkakapatid, no? Parang, parang ang nag, uh, nag, nag-aabili ng